Sobrang bigat po talaga. Yung time na sinabi po ng doktor yon na, "Sir, yung asawa mo 50-50 na," wala po akong ibang ginawa kundi magdasal.
Nakikiusap ka.
Nakiusap po talaga magdasal. Tumawag po ako sa mga pamilya ko, sa mga katrabaho ko. Tulungan niyo ako, tulungan niyo ako magdasal kasi asawa ko. 50-50 po siya nung time na yun. Hindi ko alam yung gagawin ko. Sabi ko kay Lord, "Lord, anong mabigat na ginawa namin sa'yo? Bakit nangyari to eh? Ang dami namin pangarap sa mga anak namin." Wala po ko ibang hiningi sa kanya ng Lord. Tulungan mo ako, tulungan mo ako para sa mga bata. Ramdam ko po hindi niya ako pinabayaan. Kahit ang aga niya kinuha yung asawa ko.
Naramdaman mo pa rin?
Ramdam ko po hindi niya ako pinabayaan. Kasi nasa ospital pa lang kami.
Ng Diyos?
Hindi ko hiningi na may tumulong sa amin pero ang daming nagpadala ng tulong pambayad sa ospital. Nag-message sa akin, "Sir, kailangan ng breast milk ng bata, magpapadala kami." Ang daming tumugon agad kahit hindi ko pa hinihingi. Hanggang ngayon, malalaki na po yung anak ko. 3 years old na po sila. Na-survive ko kaya alam ko may dahilan si Lord. Na minsan napanghihinaan po talaga ako ng loob pero pag nakikita ko yung mga bata,
Doon ka kumukuha ng lakas.
yes po. Sobrang hirap po talaga na maaga mawala ng asawa kasi isang iglap, yung mga plano nyo, wala ka ng karamay, wala ka ng kasama kung paano matutupad.
Kasama.